Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Last time, pinag-aralan natin ang patungkol sa ism at ang ibig sabihin nito. Ang ism ay ito yung mga salita na tumutukoy sa pangalan ng tao, bagay, pook, lugar at iba pa. Ngayong araw, ang pag-aaralan natin ay patungkol sa alamatul ism, mga palatandaan ng pangalan. Ibig sabihin, sa isang jumla or pangusap, kahit na hindi mo alam ang meaning nito, makikilala mo yung pangalan o malalaman mo na yung word doon ay isang pangalan kapag nakita mo ang mga signs or palatandaan nito. Ang ism or pangalan ay meron siyang apat na palatandaan. Una dito ay ang tinatawag na al-jaru. Al-jaru. Al-jaru o al-jaru. Ibig sabihin ng jar, kapag meron kang nakitang kalima or word na ang kanyang haraka, baris sa hulian ay jar, di bawa, ibig sabihin, ang word na yun ay isang pangalan. Masalan, zahabtu ilal madrasati. Zahabtu ilal madrasati. Sa unang tingin ko pa lang, kahit hindi ko alam, for example, yung meaning nito, meaning ng pangusap nito, alam ko dyan kung saan ang ism or pangalan. Based sa signs, ang pangalan dito ay ang al-madrasati dahil meron siyang jar o haraka na jar. Dahil isa sa palatandaan ng pangalan, kapag meron kang nakita kahit isa man lang sa palatandaan nito, ibig sabihin, ang kalima na yon ay isang pangalan. Pangalawang example, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Falaq, Qul a'udhu birabbil falaqi. Birabbil falaqi. So dyan, ang birabbi al-falaqi, kung makikita natin, dalawang kalima ang merong kasra o jar. Yun yung Rabbi and al-falaqi. Therefore, ang kalima na Rabbi at Falaki ay mga pangalan. Kahit hindi ko alam yung meaning niya, alam kong pangalan iyan. <clears throat> Okay, let us proceed to the second sign ng pangalan. Ang pangalawang sign ng pangalan or ism ay tinatawag na at-tanwin. At-tanwin.
At-tanwin. Ang definition ng tanwin, ha? Ang ibig sabihin ng tanwin ay nunun sakinatun tatba'u akhir al-ismi lafdhan mutafariqu khattan. Kapag ang pangalan o ang kalima ay meron siyang tanwin, ibig sabihin pangalan yun. Ano ba yung tinatawag na tanwin? Ang tanwin ay ito yung nun na ang kanyang haraka ay sukun na matatagpuan sa hulian ng kalima, nabibigkas ngunit hindi na sinusulat. For example, meron tayong word na Muhammadun. Muhammadun. Papansin natin yung Muhammadun, wala tayong nakikitang nun na sukun dyan. Pero nabibigkas natin Muhammadun na. Ibig sabihin, merong tanwin dyan. Asan dyan ang tanwin? Ang tanwin dyan ay itong pangalawang haraka at hindi itong dalawa. Hindi itong dalawang haraka. Itong pangalawa lamang, ash-shaklatu thaniya. Ang original niyan ay ganito. Muhammadun. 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 Ngayon, yung nun as-sakina, ginawa ng haraka na pangalawa, kaya ganyan yung kanyang itsura. Sabihin, kapag ang kalima ay mayroong tanwin, automatic na pangalan na yun. O rajulan, rajulan, rajulan. So, andito yung tanwin. Example, bintin, libintin, libin, libintin. Okay, so ang tanwin ay ito. Lahat ng pakikita natin ng mga word <clears throat> na merong tanwin, ito, pangalawang haraka, automatic na pangalan na iyan. Kahit hindi pa natin alam yung kanyang meaning. Ang pangatlong sign or palatandaan ng pangalan ay tinatawag na al-munada. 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 Ibig sabihin ng munada ay yung word na tinatawag. Yung word na tinatawag. For example, sa isang jumla, meron tayong Ya Muhammad. Muhammadu. Ang tawag dito ay harfun nida, isang particle na ginagamit kapag tumatawag ka ng isang bagay or tao. Harfun nida, ang kasunod yun ay tinatawag na munada or yung tinatawag mo, o ikaw Muhammad, o ikaw Muhammad. Kung sino yung tinatawag mo, automatic na pangalan na iyon dahil sa kaida, principle, ang tinatawag lamang ay mga pangalan dahil ang mga gawain or ang mga fi'lun ay hindi mo pwedeng tawagin. So, therefore, lahat ng tinatawag natin ay automatic na pangalan. Ya Muhammad, o ikaw Muhammad.
Example nito ay Ya Aba Bakrin. Ya Aba Bakrin. O ikaw, Aba Bakrin. O ikaw, Abu Bakar. So, sino yung tinatawag natin? Si Abu Bakar. Therefore, ang kalima na Abu Bakar ay pangalan. And then next, ang last na palatandaan ng pangalan ay tinatawag na <clears throat> al-isnadu ilayhi. Al-isnadu ilayhi. Ibig sabihin ng al-isnadu ilayhi ay kung sino yung pinag-uusapan sa pangungusap. Kung sino yung pinag-uusapan sa pangungusap. Kapag meron kang pinag-uusapan, automatic na pangalan na yun, kung sino man yun o kung anong bagay man yun. For example, sabaha, sabaha, o al-awladu, al-awladu yasbahuna. Ang mga bata ay lumalangoy. So, sino yung pinag-uusapan natin? Ang mga bata. Therefore, dahil ito yung isnad ilayhi o yung topic sa pangungusap, automatic na ang awlad ay pangalan. And then, meron pa palang panglimang sign ng pangalan na muntik natin makalimutan. At yun ay ang dukhulul alif wal lam. Ibig sabihin, merong alif lam sa kanyang hulian. Lahat ng kalima na mayroong alif lam sa hulian ay automatic na ism yun o pangalan, like al-waladu. So, ito yung alif lam. Al-ismu, al-jarru, at-tanwin, al-munada, al-bintu. Lahat ng makikita mong kalima na may alif lam, automatic na pangalan na iyan. So, iba, minsan sa exam, ang tinatanong ay hanapin sa sumusunod ang pangalan. So, ang pinakamagandang paraan lang doon ay kahit na hindi mo alam yung meaning, tignan mo lang yung mga sign. Baka meron siyang palatandaan na isa man lang dito. Yun yung meron siyang jar, ang kanyang haraka ay jar sa hulian, o meron siyang tanwin, o siya yung pinag-uusapan, munada, or meron siyang alif lam. So ito yung mga palatandaan ng pangalan. 1, 2, 3, 4, 4, 5. Limang palatandaan ng pangalan. So inshallah, dito lang muna natin, continue lang natin yung lecture natin, inshallah, sa sunod na araw. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.